Magandang gabi po. Ngayon ay ating tatalakayin ang isang epiko na pinamagatang Si Tuwaang at ang Dalaga ng Buhong ng Langit. Ito ay epiko ng mga Bagobo. Sa kaharian ng Guaman, may isang lalaking nagngangalan na Tuwaang. Tinawag niya ang kanyang kapatid na si Bae. Lumapit si Bae at ito ay nagdala ng nganga. Sinabi ni Tuwaang na may dalang mensahe ang hangin na pinapapunta siya sa kaharian ni Batooy, sapagkat may dalagang dumating sa kaharian na hindi nakikipag-usap sa mga kalalakihan doon. Kaya pinatawag sa isa sa mga kalalakihan ang hangin para papuntahin si Tuwaang. Hindi pumayag si Bai sa gagawing paglalakbay ni Tuwaang dahil nag-aalala siya sa maaaring mangyari kay Tuwaang. Ngunit hindi nakinig si Tuwaang sa sinabi ni Bai, at dali-dali niyang tinawag ang kidlat. Pagkarating niya sa tahanan ni Batooy ay agad siyang pumunta sa dalaga. Humiga si Tuwaang sa tabi ng dalaga at agad na nakatulog. Nagsalita ang dalaga at ito'y kanilang kinausap kung ano ang dahilan kung bakit siya nagtatago. Sumagot ang dalaga na nagtago siya dahil gusto siyang pakasalan ng binata ng Pangumanon. Kaya tinulungan ito ni Tuwaang at naglaban sila sa binata. At pagkatapos ng kanilang labanan ay namatay ang binata. Pumunta si Tuwaang sa kasal, at pagkarating niya roon ay naroon ang binata. Si Tuwaang ang nagbayad sa mga pagkaing hindi mabayaran ng binata. At pagkatapos ay lumabas ang dalaga at tumabi kay Tuwaang. At nagalit ang binata at hinamon si Tuwaang ng isang labanan. At naglaban sila ng matagal. Sa kanilang labanan ay nalaman ni Tuwaang ang kahinaan ng binata, kaya ito ay kanyang napatay. Pagkatapos ng labanan ay inuwi ni Tuwaang ang dalaga at namuhay ng mapayapa sa kaniyang kaharian.